Sir, isang naging issue dun sa pagsundo dito kay Mayor Alice ay yung mga nagpa-selfie, nababash ho yung mga tauhan ng D I, N B I, maging si D I L G Secretary Abalos, si P N P Chief Marbil.
<laughs>
Talaga bang there's parang not in good taste yung nangyari na is para daw naging celebrity ang treatment dito kay Alice Guo dahil dun sa mga selfie-selfie na yan?
Well, kakaiba at kung ako hindi ko gagawin yun, Sally Raul, pero wala naman silang nilabag na batas dun sa pagsiselfie.
Mm.
At ayon nga mismo kay Secretary Abalos, hindi naman pala selfie yun. Kinunan sila at nag-post na lang si uh, Alice Guo ng gano'n, na parang katatawanan yung sitwasyon niya nakatabi si Marbil at si Abalos.
Hmm. Ah, teka, nag-post si Alice Guo, meaning, ah, even while, ah, under custody ng mga otoridad, hawak pa rin ni Alice Guo ang kanyang cellphone. Is that right?
Hindi siya nag-selfie, Raul. May kumuha ng litrato.
Mm-hmm.
Yun ang sabi ni Secretary Abalos.
Ah, okey.
Mm-hmm.
Nag-post siya, P O S E.
Mm-hmm.
Hindi nag-post, P O S T.
Mm-hmm.
Ah, o
Pero sir, parang inappropriate ba yon? Dahil isang fugitive yung inaresto nila para parang, um, mag-smile sila at nagpa-cute pa itong si Alice Guo habang nasa gitna nila.
Oo. Oo, nag-Japan-Japan pa si Alice Guo.
Mm-hmm.
<laughs> Well, gaya nung nasabi ko, kung ako yung nasa sitwasyon yon, hindi ko gagawin yon at hindi ko papayagan yon.
Mm-hmm.
Pero wala naman silang nilabag na batas kaugnay sa nangyari at naganap na yon.
Oo.
So kung marami lang na hindi nagustuhan yung kanilang naging actuation, ang pwede lang nilang gawin ay humingi ng paumanhin, sir.
Um, oo, dun sa mga hindi sang-ayon, dun sa mga hindi nakaunawa at intindi.
Mm.
Pero nagpaliwanag na rin naman sila General Marbil at saka Secretary Abalos.
Mm.
Ang tanong na lamang ay kung katanggap-tanggap pa sa mas marami nating kababayan, yung paliwanag nila.
Mm-hmm.
Oo, mm.
Sir, ang sinasabi, kiniklaim nitong si Alice, may death threat sa kanyang buhay, kaya daw siya nagtago. So, kung ganyan yung claim ni Alice, haharap siya on Monday, may instruction ka ba na magdagdag ng security o wala naman po kayo nakikitang pangangailangan na magdagdag ho ng security sa Senate?
Wala. Secure na building ang Senado, Sally Raul, at uh, tiyak ko may, may security kasama yan mula sa P N P.
Mm.
Dahil ang nagarantiya ng kanyang kaligtasan ay uh, si Secretary Abalos mismo at ang P N P.
Mm.
So, um, nung napansin mo na nagpunta lang siya sa Tarlac, hindi ba? Ang daming kasama.
Mm-hmm.
So, malamang ganyan din ang gagawin pagpunta niya sa Senado.
So wala kayong special instruction, sir, kina Senate Sergeant at Arms Ancan uh, sa Monday sa nakatakdang pagharap po sa Senado ni Alice Guo?
Wala, Sally Raul. Sapat na ang seguridad na binibigay ng pulis. Yung Senado nga, umaasa lang din sa pulis para sa seguridad, di ba?
Hmm.
Aha.
E de, si Alice Guo, umaasa din sa pulis para sa seguridad niya. Wala na may dadagdag pa doon ng Senado.
Sir, yung Interpol dun sa Indonesia, ang sabi, itong si Alice, may mga tumulong sa kanya doon, mga Chinese uh, national, Indonesian uh, national. So ito po ba indication na talagang napakalawak ng network?
Well entrenched on network niya, oo.
Oo, nitong si Alice?
Well, posible at marami siyang kilala dahil sa dinami-dami ng bansa sa Southeast Asia na hindi mo kailangan ng visa, eh bakit niya napili ang uh, Indonesia?
Mhm.
So malamang may mga connection siya doon at malamang may mga kakilala siya doon. Isa yan sa mga bubungkalin, huhukayin ng Senado at ng uh, Kamara sa mga pagdinig na ipapatawag siya.
Hmm.
Hula ko lang naman yon, Sally Roll.
Mhm. Pero sir, ano to, umaasa ka ba na may kahihinatnan itong series of investigation ng Committee on Women para mapakanta, matukoy, kasi ang intention nito, matukoy sino ba yung mga sangkot, sangkot sa illegal ah, pogo, yung mga, na may mga illegal activities, kung ano talaga yung ah, papel dito ni Alice Guo at sino yung sinasabi na pwedeng sindikato, parang, ah, s- ah, ah, parang syndicate itong ah, ah, nagpapatakbo ng illegal pogo.
Tumulong, oo.
Do you think, sir, may kahihinatnan nito, mapapakanta kaya ng Committee on Women itong si Alice Guo?
<laughs> Hindi ko masabi, Sally Roll, pero siyempre sana. Kasi nakakalungkot. Di ka ba nalulungkot, Sally Roll?
Mhm.
Lahat ng pagdinig na ginagawa, lahat ng kinakasuhan, eh puro mga Pilipino. Nasaan na yung sinasabi nilang mga intsik na nasa likod nito, yung mga tunay na may-ari ng Pogo?
Mm.
Ang bakit ni isa?
Mhm.
Wala pa ako nakikita ginigipit o iniipit.
Mm.
Nakikita mo, di ba? Um, puro mga Pilipino at Pilipina lamang ang um, naiipit dito.
Mm. Mm.
Sana lumabas at malaman, malaman talaga sino ba talaga nasa likod nito.
Mm.
At nang maipit na yun, dapat maipit, kasuhan yung dapat kasuhan. At hindi yung mga maliliit na player, ika nga, na may kinalaman dito sa Pogo.
Bilang isang abogado, ano ba yung pwedeng strategy para ho ma-identify yung mga dayuhan na involved nga dito?
Oo, yung pinaka-grand mastermind or uh, major financier nitong Pogo na ito.
Oo, mga utak. Mm.
Well, hindi abogado ang kailangan doon, Sally. Investigador ang kailangan doon at wala akong background sa pagiging <laughs> investigador. <laughs>
Pero Sen- Senator Chiz, oh.
Inaasahan ko na yung mga pulis ang gagawa niya ng N B I na
Mhm.
Oo.
trained sa ganyan.
Mhm.
Kung kung kayo ay dadalo dun sa hearing ano at uh, ano ang una niyong tatanungin kay Alice Guo?
Actually, hindi ko alam, Raul. Ang kailangan kong um, rebisahin muli yung records dahil sa tagal nang nawala ni Alice Guo, nakalimutan ko na kung ano yung huling testimonya niya, yung rason kung bakit niya siya na contempt at na-issue ng warrant of arrest.
Oo. Nakalimutan mo na. Oo.
Kailangan kong balikan niya dahil kahit siguro kayo, nakalimutan niyo na yung tanong na hindi niya sinagot kung ba't siya na-contempt.
Oo. Oo nga.
Mhm.